Hello mga mare, welcome sa aking mini vlog. Samahan niyo ako ulit sa aking ganap ngayong araw. Pagkagising ko nga, ito ang tumambad sa akin. Sobrang lakas nga talaga ng hangin ni Bagyong Khristine. Tingnan nyo nga rin naman at gaano kalakas pa rin ng hangin. Ambon lang naman dito at wala naman malakas na ulan. Ang malakas lang ay hangin. So, good morning! Tara, inom tayo ng ating kape for today. Tingnan nyo naman kung gaano kalamig at gaano kalakas ang hangin. Nga, pumasok na nga muna ako at gumawa na muna ako ng gawaing bahay kahit wala tayong pasok for today. Gustuhin ko man humilata ay hindi pwede dahil nanay ka nga. Char. <laughs> Kamusta nga pala sa inyo dyan sa lugar ninyo? Binaha din ba? Keep safe everyone! Nga mga mi, hindi ako magsasayang at marami pang tirang kanin at may ulam pa nga si Kuya Yuan. Yun nga pala ako dito sa cart ng pangsopas at nakikrave ako sa sopas. Kung isa ka rin sa katulad ko na magluluto ng sopas dahil malamig, ito nga ang pambansang kinakain pag malamig, sopas. Dali lang naman gumawa ng sopas mga mi, wala nga lang talagang karne na nilalagay sa amin at medyo kaunti lang ang gulay. Hindi naman po kasi mahilig sa masyadong gulay ang mga tao dito. Eto lang ay sapat na. Dagdag nga pala tayo ng milk powder. Sabi nila, mas sobrang makrimi pag gumamit ka nito. Kayo mga mare, ano mostly kinikrave nyo pag malamig? Gusto ko nga kumain ng lugaw kaya lang hindi ako marunong magluto. Ito nga pala at nawalan nga kami ng gasol mga mi at sa Sabado pa yung sahod ng aking Papa Cha. Wala tayong no choice, sa rice cooker tayo magluluto. Eto na nga ang ating pambansang kinakain pag malamig, sopas. Kain po tayo. Kain na nga pala kami magnanay at mamaya ko na nga gigisingin ang aking Diyosawa. Ay, napakasarap pala pag nilalagyan ng powdered milk. Talagang makrimi, legit. Talagang napakasarap lang talagang humilata mga mi. Pero hindi pwede dahil nanay pa nga tayo. Ito na nga mga mi, gagawa na naman tayo ng gawaing bahay. Follow for more vlog. Salamat sa pagsama at keep safe. Huwag na po tayong lalabas at may bagyo.